Tuwara mga kalubi si Unyot mga kalubi. Mo ni atong ganap pag rest day nato mga kalubi, atong hinluan atong gitanom nga balanghoy mga kalubi or six fingers nga gitanom nato mga kalubi. Ato na siyang gibungkal og yuta diha para kusog managko ning bunga ni atong gitanom nga balanghoy mga kalubi. Inana ta magtrabaho mga kalubi pag rest day nato mga kalubi. Dapat magkugi lang ta mga kalubi para maabot ang panahon mga kalubi natay maani diha mga kalubi. Ako rin ipakita na akong mga hinaguan diha mga kalubi na atong gitanom diha pag rest day nato mga kalubi oh. Malipay na ta dako-dako ana mga kalubi kay naa na tay makita sa atong kahago sa atong gitanom. Nagpakita na gud sila mga kalubi ang six fingers nga atong gitanom mga kalubians kalami murag lubing gibuak.